Ano si Racer? Sir? Yung kadena sir, kumakalas. Ah, kadena. Eh, uh -huh. okay. sir, may tool sa core ito. Tsaka yung bearing, paano na? Na ano niya nakakalas? Oo. Uh -huh. Tapos buma umiipit yung kadena. Oo. Oh. Uh -huh. Tsaka yung bearing maalog na. Ah, bearing ng gulong o uh -huh. bearing ng sidal? Ah, patingin nga ako. Patingin nga ako, sir to umakalas. Samba? Tas umakalas? O, oh, tapos yung bearing niya Umaano na, umaalok Ayaw Ay, pa lang Ano? Tay-tay uh, pa May cardo na pa kami uwi Kaya pala natatanggal yung kadena Kasi nga Yung Then, bearing niya oh, Ayan uma, o Makaldag na yung Umaalog na Kaya pagka umalog Nalalaglag yung kadena rito oh, Tapos bumabara Oo, oh, Ilagay diba? eh, mo muna rito sa liwanag o oh. Ah, gagawin ko ng paraan. Itong kadena, kaya yung nalalaglag, kapag pinipidal mo, umiikot siya, tapos yung gulong umaalog. Ayan ang nangyayari, wala na sa align yung kadena. Nalalaglag siya, tapos bumabara dito. Bumabara. Hindi na yan mapipidal. Hmm. Saan ba kayo galing? Taytay -tay pa po kami, doon pa po kami nagtatrabaho Taytay ang trabaho nyo Tapos uuwi pa kayong Cardona Rizal Kaya eh, sa kamasahe po nagpapit na lang Ah, wala kayong pamasahe Kaya nagbabike na lang kayo ah, Ay, okay, ito, gagawa natin para Yung mga vulcanizing Wala na po eh Hindi, hindi, hindi vulcanizing kailangan nito Bike shop Ano ba trabaho nyo? Ano po, sa mga hamba po Hamba? Sa, opo, sa mga pinto po Ha, ah, Factory? Kailangan po eh. Mayroon. mayroon na eh. May pamilya eh. Ito ang alog na oh. Sabay ko yun yan. Ha? Ah? Sabay yun. Ah, ha, papunta na akong tapos eh. eto yung sinasabi ko nga sa'yo. Ganyan yan oh. Yan. Anong nangyari? Wala na to. Ano oh, wala? Ito oh. Ayan oh. Tingnan mo, tagos na hanggang dun. Kaya nangyari ito, lumubog na. Gawin natin, tatanggalin natin tong kopa. Ganto ito tsura nyan. Diba? Tanggal na doon. Diba? Na, napudpud na yan, kaya nangyari, nasira na. Tapos, itong bearing, nakalagay dyan. e eto, sira na, kaya lumusot na yung bearing. Ganyan, no? Eh ang uh, papalitan natin ng bago. naintay na ka back to it. ah, uh, lagyan natin ng grasa. Kani na ba to sa'yo? Asa ah, ito? I-testing mo muna para sure tayong makauwi kang Cardona. Ayun, ko sa malapit. i-testing mo muna para sure tayong makauwi ka. ano? Ano, okay na? Okay na. Hindi na natatanggal yung kadena. O, oh, ayan, makakauwi ka na niyan. Salam, sir. Wala naman po, wala naman. Wala naman, sir. Ah, nas, nas po, nas. Nas. Oh, oh. Sir, salamat. O, oh, wala naman, sir, wala naman. Andi, sir, ako na niyan, ako nang bahala. Gagabihin kayo, eh. Ako na magliligpit kasi Salamat. nakamotor naman ako. Salamat, sir. Gagabihin kayo Salamat. ng gusto eh. Malayo pa yung ibabike niya eh. Wala naman po, wala ka naman. Antay para manakasawa. Kanina pa ba nag-aantay siya? So, kanina pa nag-aantay. Ah, eh ano, uwi na kayo niyan. Sige po. Ingat po sa biyahe, ingat. Sir, salamat po. Wala naman po, wala naman. Salamat.